Okay, good morning everyone. Isang malamig na umaga. five forty-seven A M Magagamit ko na ulit si Rebel. Let's go! So mag-rides tayo ngayong umaga kasama yung tropa ko. Ngayon, pupunta kami sa Pampanga. Naka-Rebel tayo and siya ay naka-big bike din. Sa expressway tayo dadaan sa N L E X. Doon tayo magkikita sa Wendy's dito sa may Pasong Tamo. Pero need ko muna magpa full tank. I'm a flirt. Dun, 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 dun.
Yeah, good morning po.
Morning. ninety-five po full tank.
Full tank po. Cash payment tayo, sir.
Ah.
Full tank.
Guwapo. Guwapo mo ah.
Gagi, pre, angas niya na.
Nang alin?
Tara, labas. Mababa ka muna. Pa, pre?
Bablog muna kita. Iba na rin tambutso niyan.
Oo, pre.
Grabe, sana all. Lo, ikaw susundan ko ah.
Dalawa na bawas. Sige, palagay muna tayo, ano?
Nang, saan ba?
No.
Sige, tara. Tama, papalagay pa pala kami R F I D.
Ano yun, sa Mindanao na mismo?
Meron doon?
Oo.
Sige. Kukuha, papakabit muna kami ng ano, R F I D. Itong, ganda ng tunog na itong Triumph eh, no? Let's go, R F I D muna. Sis, nakakaingit yung tunog naman, nakakabuisit. <laughs> Sana all, naka-muffler. Mas parang kumakabog sa dibdib yung tunog nung ano niya, nung muffler niya. Lalo lang ako naiinggit. Ah, kabog. Ang kabog ng dibdib ko. Ay, araw. Yan ang favorite ko pag umaga eh. Pag naaarawan. Saan ba pakawitan dito? Ayun. Ah, okay. Hindi daw dito. Pre, yan din ba yung motor na dinadala mo sa bahay nun?
Oh.
Yan din ba yun? Ba't parang nag-iba yung tsura niya?
Ha?
Ba't parang nag-iba yung tsura?
Baka sa tambucho. Nawala kasi yung tambucho dito.
Ah. Ito yung mahirap pag ano eh. Pag wala pa kayong R F I D, ito yung nakakabwisit na part.
Nalaglagan pa siya ng twenty. Dito ka na pwede bumirit ng bumirit. Pero hanggang one hundred lang. one hundred nga ni. Nakakadalawang ride na ako dito sa N L E X. Bali pangatlo na to. So pangatlong buwisit ko na to. Dun sa pagpila. Ewan ko kung bakit natatapat ako lagi na Sunday. Laging walang kabitan ng R F I D. At ito na ata yun. Magkakaroon na. Ito wala talaga. Pero auto sweep meron. Triumph ano to?
Speed.
Speed daw, speed, mabilis. Sabi mo chill ride pero ang bilis mo. Kami magpakabit ng easy trip. Ngayon kami na ay maghahanap ng kapihan. So sa sounds, binubuhat niya ako ngayon. <laughs> Kasi sa motor ko walang marinig. Ah, ang daming bato! Ang bilis kasi dito eh. Ang lakas sumatak ng motor niya. Speed talaga. <laughs> Another thing kung bakit ayoko may kasabay, ayan oh, sa ganyan. Talo ako sa bilis eh. Ayoko nang may feeling na hinahabol. Sabi niya, chill ride lang daw kami. Nagchat pa sa akin kagabi. Tapos ngayon, tingnan nyo naman oh. Isa sa mga magandang dahilan kung bakit masarap mag-drive dito sa expressway. Una, not really unlimited speed, pero sa speed na pwede na. Ah, wala masyadong traffic. Siyempre, alangan, expressway nga eh. So, makakapag-drive ka freely pag gusto mo mag-enjoy ng mag-throttle lang na mag-throttle. Kaya talaga gusto ko cruiser. Kasi hindi naman ako ano eh, kaskasero eh. Parang mas ini-enjoy ko yung daan papunta kesa yung pupuntahan. Mas okay pa rin na appreciate mo yung daan. Kasi yung iba, yung mga nakita ko, mga sports bike, talagang parang dun lang sila sa ano eh, sa pupuntahan nila eh. Pag nandito sila, mm, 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 ganun lang, ganun walang <laughs> marinig. Ang bilis. Kung meron man mga naka-sports bike na nanonood sa atin, pa-comment na lang sa comment section kung ano ang masasabi nyo dun. Gwapo. <laughs> Chill lang siya. <laughs> Hindi ko alam kung anong style to eh. Siguro, matatawag mo ba tong ano, scrambler type o naked? Tatanong ko nga mamaya. Dito ko nararamdaman yung mga sakit-sakit.
So sa ganong riding position ko, itong pag gantong tapak, okay naman siya, komportable. Pero palagay ko mas magiging komportable ako sa kung nakaganon, nakaganyan, no? Para, ah, nasi-straight mo yung paa mo. Mga ganito, oh. Mga ganito makikita mo. Dito na kami sa Lakeshore. At kami ay makakapagkape na. Yes! Can't live without coffee, bro. Can't live without coffee. Sa likod ko.
Nasa likod.
Ah, kape muna kami. Pero kaway ka naman.
Ha?
Kaway ka naman.
Opo.
<laughs> Nagpo. <laughs> Coffee break done. Alis na kami. Punta na kaming Aling Lucing. My first uh, four hundred c c pataas na motor. And my first big bike. Uh, one hundred seven. Nasa one hundred seven ako ngayon. Tumatakbo sa fifth gear. Medyo hindi pa naman uh, naghihingalo yung makina. So tatry ko kung hanggang saan kabilis yung kaya niya ng fifth gear. Ayan, one thirty, medyo nararamdaman ko na. So mag six gear tayo. Ayan natin. six gear, maalog pa rin, oh, one forty. So one fifty, medyo maalog na, medyo nakakatakot-takot na rin. So tama na <laughs> sa akin yung mga nasa one hundred lang. So patunay lang yan na hindi ako pang sports bike. <laughs> May R F I D na tayo.
Oo nga.
Ba't tayo dito?
Gilid eh.
Ha?
Okay lang yan. Pwede naman.
<laughs> Nasanay siya ma'am na walang R F I D eh. Okay.
Wala kayong ticket, sir?
Hindi, kakakuha lang namin ng R F I D. Kanina lang.
Ay, dalawa.
Oo. Sa may Mindanao Hub. Okay na po yan. Thank you. Okay, nakalabas na kami ng N L E X. Dito na kami ngayon sa Angeles City, Pampanga. Dito na kami sa pinagmamalaki ni Maxim na Aling Lucing. Pumunta sa Pampanga para sa Aling Lucing Sisig. Pumunta sa Pampanga para sa sisig.
Oh, pre.
Subukan natin.
Dito original na sisig.
Okay, sige.
Dito nagsimula.
Dito daw nagsimula yung sisig. F ano, uh, F Y I. Trivia.
Dati.
Kain muna.
Aling Lucing!
Pa camera.
Kakain na kami. Ha?
Eh, bumili ka pa camera.
<laughs> Ano? Ito.
Hindi kaya nga binili mo.
Oo. Ito din yung ride namin kahit dalawa lang kami. Ah, malamig-lamig sa expressway. Tapos nagkape na rin kami. Eh, ngayon kakain na kami. So pumunta lang kami dito kasi sabi niya original sisig daw to. Kasi dun sa dun daw sa Q C mga may mayonnaise, dito daw wala. Tingnan natin mamaya kung totoo. Ayun na, papaitan. Classic sisig. Bulaklak na paubos na. Kain muna kami. Kumain ka ba niyan?
Oo, pre, taga Pangasinan ako eh.
Ay, oo nga pala. Kuha natin yung sinasabi niyang sisig. Pag ito di masarap, uwi na ako.
Hindi na.
Hmm, masarap. Legit. Legit talaga tong sisig na to. So, sobrang legit, kapa-take out pa kami. Take out pa. Dadali namin sa Q C. Ito bang pagkain? So yun, tapos na kami kumain. Solid naman yung pagkain. Talagang pag sa probinsya, solid mga pagkain. Wala akong masasabi. Legit sisig. Biyahe na kami. So tayo kumain. Let's go na. Maraming salamat po, Aling Lucing. Ah, busog. Umalis na antok at gutom, uuwing antok na busog. Hindi ko na-expect na mapapakain ako ng sisig ulit. So, Aling Lucing, pasado ka. May take out pa ako. Doon mo masasabi na na masarap ako sa pagkain. Yung may kinain ka, tapos tinake out mo pa. Papagas muna siya. Ito namin ang N L E X. Let's see if mababasa na yung R F I D namin. Wala din. Okay. Okay, dito na tayo sa expressway. Uuwi na kami. So, sa Aling Lucing na uh, nirecommend ni tropa. Okay, solid. Ang daya niya kasi nabibidyo natin siya pero walang bumibidyo sa atin eh, no? Gwapo! <laughs> So, masasabi ko na struggle ngayon bukod sa sakit ng upuan tsaka sa ngalay ng legs.
Ay, yung pagpalo ng hangin sa mukha at katawan ko. Since wala akong visor, lahat ng hangin di umaangat dito. Dapat pa ganun eh. Pag ganun sa katawan ko, sa dibdib ko, kaya medyo mabigat yung pakiramdam. Siguro isa rin yun sa nakakadagdag pa ng pagod pag nagla-long ride ka sa ganitong mabibilis na daan. So yung pagpalo ng hangin, kinukontra ko siya, kaya medyo naka naka-bend yung position ko para hindi ako hanginin na ganun. Kasi pag hinayaan ko lang, gaganunin ako ng hangin. May mga times na gusto ko rin makita sarili ko na nagda-drive, hindi lang naka sa P O V ko, so sa P O V ng ibang tao. Pero sa P O V ko, ganito na yung pinaka-best para makita ko sa sarili ko. Ayan. Pag nakatingin akong ganyan, yan, P O V ko. Ganyan yung tsura ko. <laughs> Racing! Ah, ang ingay mo! Ay, ayun ang motor mo! Dali natin. <laughs> Eh, ingay! <laughs> Nagtitipid sa gas. <laughs> Dito na kami sa Bocaue. Sir, yung, yung, yung R F I D lang namin kasi. Last stop over namin bago umuwi para makapahinga-pahinga lang. Kakain ka ulit? Kakain ka ulit? <laughs>
Stop over muna kami dito sa N L E X Drive and Dine bago umuwi matapos ang kumain sa Pampanga. Breakfast lang sa Pampanga, lakas ng trip nito eh. Ang bilis ng motor niya, lakas. Sing lakas niya. Ang duty yan. Bilang guard. <laughs>
Go home na, legit. Hey, grabe traffic. Ang kamote ng expressway. Galing! <laughs> Ang galing niyo. Putik na yun, saktong-sakto yung forma ng motor niya. Ah, lapit na tayo sa bahay. Makakapagpahinga na rin. Pwede bang puro papunta na lang, wala nang pauwi? Pwede bang ganun, puro papunta, walang pauwi?
Okay, maraming salamat sa pagsama sa amin sa aming short Pampanga ride. Kasama ko ang aking tropa na si Maxim, ang aking kababata na napakaingay ng motor. So dito ko natatapusin yung video natin. Paalam ka naman pre, sa viewers natin. Thank you. Ingat kayo. ten, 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 ten. Pagod na.